Yon mga Lodi! Today's for video po natin mga Lods. Gumagawa po tayo ng sliding window. Ayan mga Lodi. Sliding yan. Kaya lang hindi pa may slide ngayon. Baka sunod na araw may slide na siya. Yan. Kaunti na lang mga Lods. Matapos na natin yung ating bintana. Samahan nyo kami mga Lods sa loob. Tingnan natin yung mga bintana namin tsaka kwarto. May kwarto na, may pinto na, may bintana na mga Lods. Tara! Ayan mga Lodi. Ito nga po pala yung kwarto namin. Ayan oh. Ayan, ito yung bintana namin mga Lods. Ayan. Sliding to mga Lodi. Kaya lang hindi pa na-slide ngayon. Baka sunod na araw pa ito mag-slide. Kasi bagong gawa pa eh. Hindi ko nga pala mga Lods ginandahan. Kasi baka sabihin hindi ako may gawa eh. Diba? Yan, ito mga Lods. Ito yung kwarto namin. Yan. Labas na tayo mga Lodi. Ito pa. Sa naming bintana. Yan. May bintana na rin. Kurtina na lang dyan mga Lodi. Tsaka itong kwarto namin na to. Itong kwarto namin na to mga Lods. Ano lang to? Alagyan na namin ng kurtina. Para pwede na pong tirhan. Tsaka yung flooring po namin mga Lodi yan. Yan. Bato lang po muna yung flooring namin. Tsaka mga Lods, ito pa. Itong pinto namin ang pinakamalupit mga Lodi. Siyempre, may pinto tayo. Pag may bahay, dapat may pinto. Uy. Oh, di ba? Yun. Yan ang pinto natin mga Lods. Diba? Lalagyan ko lang yung mga Lods ng ano rito. Yung panara. Para hindi mabuksan. Kasi, siyempre, diba? Dapat ang pinto ng bahay, meron niyang ano, panara. Ah. Yan, oh. Oh, konti na lang yung bintana natin. Matatapos na mga Lods. Ito naman mga Lods, yung pinto natin dito. Ano lang muna ito? Plywood. Itong plywood na to, i-attack board ko lang dito. Wala muna itong lalabas kasi kulang tayo sa kahoy. Wala tayong materyales. Wala tayong pako. Wala tayong kahoy. Kaya, ano lang muna siya. Tatapalan ko lang. Kaya nga pala mga Lods, salamat nga po pala dun sa binigay niyo sa aming blessings ni Mami. Ah, uh, soon, as soon as din po, as soon as, as soon as possible, makapagpakabitan po kami ng kontador namin. Makukuryente na po ito. Bali, kompleto na po yan. May mga ilaw na po yan. Yan.
Wala pa palang ilaw. <laughs> Pero meron na po siya mga bukilya. Saka meron na rin po kami. Ayan. Breaker. O, di ba? Yan mga lodi. Salamat sa panonood nyo. Thank you.